Ito na nga pala yung naging resulta ng halos isa't kalahating linggong pagpapapogi ko dito sa nabili kong pang junk shop na Kawasaki H D three.
Inay
Inayawan na kasi to ng dating may-ari sa sobrang daming kailangan palitan na pyesa. Pero dahil isa to sa mga legend ng two-stroke, lalo sa mga Pantra, sumubok ako magpapogi ng ganito.
so
Sobrang naging challenging yung pagbubuo nito dahil nineties model pa. Literal talagang nakakapagod pero sulit din yung naging resulta nito. Day eight na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Lolo Zaki, yung nabili kong pangkalakal na Kawasaki H D three.
sa
Sabi nga pala sa akin nung isang nakita habang binibili ko to, lugi daw ako sa presyo dahil pangkalakal na.
dapat
Dapat daw hindi na kasi binibenta yung ganitong unit, mas maganda raw dito, itapon na lang sa dagat para tubuan ng mga talaba. <laughs> Pero syempre hindi na lang din ako nagsalita dahil hindi niya rin naman ako kilala. Pero mamaya na ulit ako magkukwento, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung ginawa ko dito sa final episode nito ni Lolo Zaki.
pero balik
Bali, kinakabit ko nga pala ngayon yung mga dumating na signal light lens. Noong una kasi kulay puti yung nabili ko rito, mas bagay kasi ganto. Sa pagkakabit nga pala niyan, may roscas yan sa loob. Ipinasok ko lang dito sa loob ng butas ng headlight. Tapos noong naikabit ko na nga pala itong magkabila ang signal light, saka ako tinesting. Buti na lang gumagana parehas, kaya kinuha ko ulit itong headlight, isinarado ko na.
buti
Nandito kasi yung tornilyuhan niyan.
da
Dahan-dahan lang sa pagkakabit para walang maipit na wire. Kaya nung nailapat ko na nga pala yung paglalagay, saka ko nga pala hinigpitan yung tornilyuhan niyan dito sa ilalim.
kaya
May mga pyesa pa nga pala akong pahabol na dumating ngayon.
at
Nagpalit kasi ako ng goma dito sa gas tank, yung luma kasi napupunit na.
binuk
Buksan ko nga pala tong side cover nung nakaraan, medyo naglolo kasi yung relay, ayaw magpatay sindi ng signal light. Kaya nung napalitan ko na nga pala, ngayon ko lang yung ipipix, inilagay ko na tong mahabang tornilyuhan yan dito sa ilalim.
nim
Nirepilan ko na nga rin pala yung tuti nito, baka kasi magkalimutan, saka ako ikinabit tong side cover noong okay na. At kagaya dun sa kabila, meron lang din to isang mahabang tornilyo dito sa ilalim.
at
Bale wala namang kakaibang pyesang nakakabit dito o kaya mamahalin, pero ang maganda rito yung istorya niya kung paano siya nabuo.
yung
Motor na inaakala mo wala na talagang pag-asa, ngayon nabigyan na natin ng buhay ulit. Kaya kung may mga motor kayo dyan na natambak o kaya napabayaan, pwede nyo akong kausapin, baka mapagkasunduan natin yan.
at nakalimutan
Nakalimutan ko nga pala ilagay itong lock ng rear shock sa sobrang daming piyesang kailangan ikabit, buti na lang nakita ko ngayon. Naglagay nga pala ako ng passenger footrest para kapag may aangkas hindi mahirapan sa tungtungan.
bumili
Bumili na nga rin pala ako ng bagong brake pedal, nakabili kasi ako ng second hand pero okay pa naman yung condition, pero napag-isip-isip kong brand new na lang ikabit. Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik, binaklas ko na nga pala tong brake pedal na nilagay ko noong isang araw para mailagay na tong bago.
kaya tinang
Tanggal ko lang dyan yung clip lock tsaka isang washer, pati yung return spring para mailagay ko tong isa.
tap
Tapos nung nasalpa ko na tong bago, ito na nga pala yung sabi sa hula, sablay. Medyo mas malaki kasi yung butas nito kumpara dun sa stock, kaya kumakalog sa loob.
medyo kaya
Kaya ito muna ang bracket ng brake housing yung ikakabit ko ngayon. Bali nirepaint ko na nga pala to nung isang araw para mas maging presentable tignan. Nung naiporma ko na nga pala ng Ayos, kumuha na nga pala ako ng tornilyo tsaka nut, nilak ko na rin.
kaya Kaya
After ko nga pala ilagay yung bracket, kinuha ko ulit tong brake pedal na binaklas ko kanina. Medyo may part lang to na bakbak yung pintura, inispatan ko lang ng konti para mas maging maganda tignan. Dahil medyo matigas tong return spring, ginamitan ko nga pala to ng flat screw, ito yung ginawa kong pambata. Tapos bahagya ko lang pinukpok ng martilyo hanggang sa sumagad sa dulo tong brake pedal. Medyo makalawang na nga rin pala yung washer nito tsaka yung clip lock, kaya inisprayan ko muna ng lubricant saka ako pinasok.
medyo
Di kasi pwedeng walang ganyan, anytime kasi pwedeng mahugot tong brake pedal kapag walang lock sa loob.
di yung
Iba pa ako na lang nilalagay rito para pasok na pasok sa butas, walang kalog. Medyo nagka-problema nga pala ako rito ng very very light dahil yung clip lock na binaklas ko rito, nasipa ko pala kanina, hindi ko napansin.
medyo kaya
Nagtago-taguan na naman kami ng mga pyesa, napakahirap pa man di hanapin ito dahil maliit. At bumili na nga rin pala ako ng bagong brake rod, ito na nga pala yung gagamitin natin dahil medyo makalawang na rin yung luma, mura lang naman kasi to.
dahil
Dahil stock look lang naman tong build natin, okay na to sa ganito, malinis din naman tignan. Kaya ikinabit ko na nga pala dito sa brake arm, una ko lang pinasok yung spring, saka ako pinasok dito sa may butas sa ilalim.
kaya
Dahil alanganin na nga pala yung dating nakakabit na stock pipe dito, bumili na lang ako ng second hand, papagandahin ko na lang yung kulay, ginamitan ko nga pala to ng metal polish.
at
Mga thirty minutes lang na pagkukuskos, gumanda na rin yung kulay ng chrome, kaya ikinabit ko na rin agad.
mga
Una ko nga palang pinasok dito sa may bandang dulo, tapos sinulot ko lang dito sa ilalim hanggang malagay ko sa block.
una
Bali meron lang yan tatlong lock na tornilyo dito sa ilalim, ikinabit ko lang yan, tapos saka ako ikinabit dito sa dulo.
hinig
Pitan ko na nga pala yung maigi para siguradong wala nang singaw, lalo kapag nag-soundcheck tayo mamaya.
kaya
Nung nakabit ko na nga pala yung tambutso kanina, nag-testing na ako ng soundcheck. Ang problema, ayaw mag-start.
but
Buti na lang naalala ko, hindi pa pala nakakabit tong hose ng gas tank papunta dito sa karburador, kaya pala ayaw gumana.
nag
Nagpalit na nga rin pala ako ng tapalodo sa likod, bali stainless chrome type naman yung gagamitin ko, mas bagay kasi to sa ganitong kulay, sa mga pula. At harap likod na nga pala na signal light yung binili ko, yung nailagay natin kanina sa harap, ganun din yung kulay sa likod na ilalagay ko. Medyo inalat lang ngayong araw dahil halos maghapon umulan, kaya puro talsik na naman to si Project Lolo Zaki.
medyo pero
Pero tuloy lang tayo sa pagsasalpak, ikinabit ko na nga pala to magkabila ang signal light. May fourteen lock nut lang yan dito sa loob, hinigpitan ko lang maigi para hindi gumagalaw.
bumili
Bumili na nga rin pala ako ng bagong taillight, ito na yung gagamitin natin. May mga crack na rin kasi yung lens ng luma, negative na talaga gamitin, mahaba na rin naman kasi yung serbisyo nun.
may
At bumili na nga rin pala tayo ng bagong upuan, ito na nga pala yung gagamitin natin, yung may nakasulat na H D three dito sa may gilid.
at
Dito mas lalong lumabas yung pagiging classic looking nito ni Lolo Zaki, umangas lalo dito sa upuan.
did
At dahil stainless na yung nilagay natin dito sa rear fender, pati nga pala dito sa harapan, stainless na rin yung ipapalit ko para parehas sila tignan.
at
Medyo dumoble trabaho na naman ako ngayong araw dahil kailangan baklasin yung gulong sa harapan.
med
Dito kasi nakalagay yung tornilyohan yan sa loob. Pero hindi naman ganun ka big deal dahil wala na may ibang babaklasin.
pero
Ito lang talagang gulong sa harap.
kaya
Kaya nung naikabit ko na nga pala tong front fender, ibinalik ko na rin tong gulong.
ikinabit
Ko na nga rin pala yung spacer nito, tapos nilagay ko na yung mahabang ehe niya. At ito nga pala yung pinakahuling pyesang ikakabit natin, chain cover. So ayun na nga pala, makalipas ang halos higit Isa't kalahating linggo ng pagbubuo natin dito sa nabili natin na halos pang kilo na motor. Ito ang Kawasaki H D three, si Lolo Zaki. So ito na nga pala yung pinaka-overall na pagbabago dito sa itsura niya. So ayan, kung mapapansin nyo kahit papano, malaki na rin naman yung nagbago sa itsura nito. So tingin ko parang nasa ninety percent ata ng pyesa nito or nasa seventy-five percent ay uh, pinalitan natin. Pero syempre yung mga batalya, yung makina, hindi natin pinalitan yan. So ayan yung naging itsura niya, kulay candy red na siya ngayon. Tapos yung mga gulong niya, bago lahat. Itong chain cover niya, medyo hindi lang umabot sa oras, pero itutornilyo na lang naman yan, naayusin ko na lang yung fittings. Hindi ko na kasi naisama sa video eh. And ang good news dito, ito nga palang build ko na to ngayong uh, September, isasama ko siya sa ipang-give away natin na motor. So sa mga magtatanong nga pala kung paano nyo pwedeng mapanalunan ito si Lolo Zaki, itong Kawasaki H D three natin. Uh, basic lang, kagaya ng pinamigay natin dun sa Mio Sporty. By the way, yun nga pala, bukas ibibigay ko na yung Mio Sporty sa napili natin. Napaka-deserving naman niya, kaya sa mga hindi ko nasin yung message kasi talagang sabog na sabog yung inbox ko, almost ten thousand. So yung iba naman nasin ko, kaya lang yung iba talaga hindi na talaga kayang abutin sa oras. So deserve naman yung bibigyan natin, kaya okay lang yung walang problema. Kaya nga ulitin ko sa mga gusto magkaroon ng chance na magkaroon ng Kawasaki H D three, ang gagawin nyo lang uli, i-click nyo lang tong game app link na nandito sa comment section, tapos mag-register lang kayo, right? So ayun, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game app na kailangan nyong i-download at mag-register kayo para magkaroon kayo ng chance na manalo nitong Kawasaki H D three. Ayan nga, si Lolo Zaki, napaka-pogi nito lalo sa personal. So ang gagawin nyo lang para ma-download tong game na to, iniwan ko na dyan sa comment section yung link, i-download nyo lang. And once na download nyo na, syempre mag-register na rin kayo. Ayan, click nyo lang tong register. Lagay nyo ulit yung contact number nyo, password, at saka yung O T P na isesend sa inyo. Tapos kapag nakagawa na kayo ng account, syempre meron na yan, click mo na tong login. Lagay mo lang yung contact number mo, tapos yung password. So since may account na tayo, login na lang yung gagawin natin. So ang maganda rito, hindi lang naman to basta sugal, pwede rin kayo ritong kumita nang hindi kayo gumagastos. So pwede kayo maging agent dito. Tapos kapag naka-invite kayo ng maraming player, meron sila rito tinatawag na cashback. Ayan, may spin. So kapag napuno nyo tong four ninety-nine point nine eight, pag naging five hundred pesos na yan, pwede nyo nang i-withdraw. So ayan, dapat makuha nyo tong at least zero point one para makumpleto nyo tong five hundred. So di ba okay? So kapag napag-invite kayo ng maraming player, mga tropa nyo, matik yan, may makukuha kayo ritong reward na pwede nyo gamitin panlaro or pwede nyo rin i-withdraw. So sample game na meron dito, naku po, napakarami. So mamaya papakita ko sa inyo yan. Pero bago yan, kung gusto nyo naman maglagay ng pera rito, ayan, click nyo lang to wallet. Lagay nyo lang kung magkano, one hundred, two hundred, five hundred, and one thousand pesos. Pero syempre, dahil ito ay libangan lang, mas maganda na pabarya-barya lang ilagay nyo. Right? Tapos kung sakali naman na pumaldo kayo, uh, let's say chumamba kayo sa mga laro, marami kayo na panalunan, click nyo tong withdraw. Lagay nyo lang kung magkano yung gusto nyo i-withdraw. Tapos sample game nga na meron dito, ito yung madalas ko nilalaro, Dragon versus Tiger, kasi medyo madalas ako natama dito.
Ayan, quick start. Pili lang kayo dito kung magkano itataya nyo. five, ten, fifty, ah, five, ten, fifty, one hundred, five hundred. Since barya lang talaga to, dahil libangan lang ako maglaro, sampung piso lang dito sa Tiger. Yan, antayin nyo lang pag natapos tong betting time, automatic yan. Kung ano yung mas mataas na baraha dito sa taas, yun na yung panalo. And then dito papasok yan sa actual coins nyo. Pwede nyo i-withdraw yan. tres, nine. So mas mataas ang nine kaya panalo tayo. O, diba? Dadagdag dito yung ten pesos. So ganun lang ka-basic. Siyempre pag panalo na tayo, kung ayaw nyo matalo, mag-out ka na. Yun ang pinakamaganda dyan. So diba? Ganun lang ka-basic. Ito mga sir, ulitin ko ha. Bawal na bawal to sa minor. Tapos libangan lang to kung may mga barya kayo sa GCash nyo. Ayan, pwede kayo maglaro. Kung gusto nyo manalo nitong Kawasaki H D three, i-click nyo na yung download link, mag-sign up na kayo. Alright? So ayun nga pala, alam ko ito yung inaantay ng marami, yung sound check tsaka test drive. Ang problema natin, uh, halos maghapon umulan, basang-basa yung kalsada. Ayoko na mailabas doon para i-test drive lang, tapos mapuputikan, sayang. So ipaparinig ko na lang sa inyo yung sound check nito. Ayaw pa. Oop. Ayan yung sound check niya. So, sobrang ingay, patay na natin. So ayun, medyo nakakahiya lang kasi sobrang ingay ng tambutso niya tsaka medyo mausok. Siyempre, two stroke to. Ayun kasi yung pinakabuhay nito. Pag walang usok na lumabas dyan, sigurado <laughs> walang tuti to na ano nakalagay. So ayan, safe na safe, di ba?
At dito na nga pala nagtatapos yung pagbubuo natin dito kay Project Bike Lolo Zaki.
Kita.
Kita-kits ulit tayo sa susunod na bubuuin natin Project Bike. Ingat kayo, ride safe!